Mga pusa, mga gutom. Yan, si Tiger. Pauline. <laughs> Ayun si Wise. Ito si Penny. Yan. Oh, ano pa yung ano ko? Anak ni ano yan, oh. Anak ni Pauline. Ito yung nanay, itong puti. Ah. Ida. Yan. Hindi na nagsisikain ng ano, kanin na may ulam mga yan, naging maarte. Ang binilhan ko ng ganyan pagkain nila. Hindi jarty na, oh, yan, ayan, binilhan ko. Ayan, oh. Oh, yan. Gutom. Ayan. <laughs> Ay, pa. Palidihin niya anak niya. Palidihin niya anak niya. <laughs> Palidihin mo anak mo, Pauline. Palidihin mo. Iyak-iyak eh. Ayan. Ikaw, kain ka rito. Uy, Sarabuday. Sarabuday, kain ka dito, Sarabuday. Ayan. Diyos ko mio, bilang na. Bilang na sa budget ang aking mga mingming. Mga mingming. Sige, Pauline. Sige, Pauline, katakawan talaga na ito. Sige, sige. Sige. Diyan palengke, naglakad lang ako. Yan. Yan. Huwag na mag-away, Tiger. Huwag magdamot. Ikaw naman eh. Pauline, padidihin mo na raw, Pauline. Gugutom na. Teka lang daw, bebe. Kakain pa ito, mami mo, oh. <laughs> Si Wise, oh, wala. Sige, Wise. Sige, Wise. <laughs> Hala, Wise. Sige. Pakainin mo, padidihin mo na na kasi, Pauline. Nandun na rin yung lola. Yan, yung lola niya, Tiger. Tiger yung lola niyan eh. Ito yung nanay, yung Pauline, oh. Oh, bagong panganak din yun si Tiger eh. Ito si Wise, Wise. Si Wise, parang nakabuntot sa akin. Pag-aalis ako. Imbis na lihim lang ang ano ko. Maano ko, nasa likod ko na.
Nasa unahan ko na. Oh, kain na ikaw, Samantha. Dali, kain na. Oy, Sir Buday. Ay, si Penny. Oh. Kain na. Sige, ota mo. Yung lola nagpapadidi doon, Pauline, sa anak mo. <laughs> Liit na ng tiyan ni Penny, ni Wise. <laughs> Ang liit na ng tiyan ni Wise. Ay, si Penny, oh. Ito, alaga. <laughs> Sige. Uy, kain ka na dito sa Buday. O, tamo. Doon siya dumidi sa lola niya, oh. Doon siya dumidi sa lola niya. Itong nanay kasi, oh. Itong nanay, oh. Busy pa. Busy pa sa pagkain. Oh. Doon sa lola dumidi yung baby niya. Kasi bagong panganak din yun. Ito si Pauline, dumididi pa to sa nanay niya eh. Kahit bagong panganak. Ilan sila dumididi kay Tiger, oh. Ito, magkakapatid. Tapos na yun, mga anak ni Tiger, ina, mga bagong panganak, tsaka anak ni Pauline. Sige. Sige, kain. Ang hinhin naman kumain ni Penny. Ito, matakot pa, guys, oh. Sige. Si Penny, ang hinhin.
Kain na, Samantha. Samantha, kain na. Ito. Salo ka rito. Pasaluhin niyo si Samantha. Uy, pasaluhin niyo si Samantha. Ito, madami yan, oh. Kunti na lang.
Finish na? Finish na, Wise. Ha? Busog na, Wise? Ha? Busog na, Penny? O, si Penny lang hindi kasi mabagal. Sa ano? Bagong palengke.
Nakabili ka na?
300.
Diyos ko, 300? Tapos,
Medyo 300 nga yun. Sabi ko, ano ang bag nila doon?
Kay GM, gano'n na rin doon, nakakain ng English.
Oo. Small. Malaki yan na ano.
Tingin mo sa akin maliit.
Ay, inat naman yan eh.
Hindi masakit sa singit.
Hindi ah.
Mahal pa talaga ng puti.
Mura daw kasi itim.
Kaya naman.
Mahigit nga raw 300 yan. Oh, naka-1,000 na ako sa'yo ah. Naka-1,000 na ako sa'yo. Ano nga daw yan? Sabi ko, sa Pag-asa 300 lang eh. O sige, 300 na lang po. Kasi mas mahal po kasi ang puti kaysa sa...
300 plus daw. 300.
Oh, 300 plus yan.
Sa Pag-asa 300 plus. Sabi ko na ako dun eh.
Mas mahal daw kasi ang puti kaysa sa itim. Ang itim, mahigit 100 lang.
Eh, ang puti kasi bihira lang ito eh. Mahirap talaga sumasakit sa ano, balik sa kanya. Tawag na rin sa engine.
Narita ako yun, nakasar ba naman ako?
Yan.
Nakasar ako na kalandiin ko to sila, Mark.
Ha?
Kalandiin ko to sila, Mark.
Ano sabi?
Pero sila eh, may issue sila eh. Kaya sabi ko sa kanila, eh ako, wala pa akong tigil. Pero di naman ako nag-away kanina. Naiirita, ba't lang talaga ako? Sabi ko sa kanila, kasi kayo eh, may issue kayo eh, pag nakakausap lang sa chat, sabi niya, nakakalabihan na agad. Sila, mga nagustuhan nila eh. Ay, hindi naman eh.
Ayan, si Samantha, hahabol sa pagkain. Ano, Wise?
Kinalkal nila messenger ko. Tinignan nila, sabi ko, kahit kalkal niya, ganyan, hindi ba yung messenger? Wala akong ano dyan. Sabi ko, ba't ako matatakot? Eh, kung wala naman ako tinatago. Inasar ko kasi si Christian. Dalawa kasi yung crush niya. Inasar ko siya, ano, inasar ko siya. Yung crush niya yung sa kaklase niya yan, tapos yung crush niya yung ano.
Uy, sara mo kasi papasok to.
Sino? Ah, kaya pala patingin-tingin na. Ano saan ka?
Oo. Siyempre, kararating ko lang din eh. Naglakad lang ako, pauwi.
Ano ba? Ito na naman tayo sa baliktad. Oh. Baliktad na baliktad, oh. Ba't ganito yung baliktad, di ka lang? Dito yung ano. Pero pag dito yung...
Hindi, yun ang sarap. Ayan, ang sarap. Ayun, yun, yun.
Ito.
Hindi, yung kabila.
Eh, ano nga eh. Oh, ito yung makapal, oh. Sa kabila, oh. Kunin mo, kunin mo.
Uy, Wise, ano? Hindi ka pa ano, Wise? Oo, eh, Samantha, nakikain ka na nga lang, nangangaway ka pa. Nyeta, ito, Pauline. Mm. Aray.
Ay, sorry, sorry, sorry. Sorry, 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 sorry.
Nangaway ka pa, Samantha.
Kakain lang kami.
Ha?
Ay, sorry, kami agad.
Kumain kayo.
Sa Holy Spirit sa TMJ. Hindi na ako sinama nila kay CJ.
Ha?
Kami pinagbantay sa ticket eh. Pinagbenta kami t-shirt, ticket. Pinagbantay kami, pinagbenta kami.
Ano sa tingin yung, ano rito paparito mo sa kanya?
Isda?
Samantha, nakikain na nga lang eh. Ano ba, Pauline? Buntot mo, Pauline! Mantemang to. Samantha, nakikain ka na nga lang eh. Pahinga na si Wise. Oh, Wise na malupit. <laughs> Ito naman si Samantha. Samantha, nakikain na nga lang, nangangaway pa. Mm. Ah, Pauline. Oh, Diyos, busog na. Mm-mm. Ay, si buntot mo, parang, ano ka naman? Landi mo. Oh, alis ka na dyan. Diyan pa, ano sa akin. Oo, oo, oo. Hindi ko pa nalalaban yung rag. Bukas na.
Si Samantha.